Yan yan. Yan po ay may laman. Ito po. Yan. Tuturo ko na yan. Kung hindi ko gagalawin, hindi nyo agad mapapansin. Para siyang invisible, hindi po ba? Yan po ang tinatawag na uri ng mutya ng tubig. Pag nakaangat po at wala sa tubig, kulabo po yung kulay niya. Makikita nyo agad. Kulabo. Yan po para sa pampaamo, panghalina sa mga tao, sa lakas, kontra sa kulam at barang po. Yan. Pampaamo, pangkaligtasan. Yan po. Ay ba, ginagamit po sa, kasaba, sa kabal ito. Kinakargahan nila ng orasyon. Yan po, legit na mutya ng tubig. Pag inangat nyo po sa tubig yan, kulabo siya. Malabo lang kulay niya. Pero pag inilagay nyo, halos invisible na. Hindi po ba? Kung hindi nyo pa ano natin sa liwanag, marereflect, hindi natin agad makikita dahil invisible siya. May sa tagabulag po siya, yung mga masasamang tangka, hindi agad kayo makikita o matatagpuan. Hindi kayo mahagilap pag merong masama nagtangka sa inyo. Yan po ang bertud ng mutya ng tubig. Legit na legit po to. Mga kapwa antingero, mga kabagani. Galing po yan sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Oh, iba't ibang lugar po yan. Kada isang mutya, iba't ibang lugar po nakita yan. Naipon lang sa akin. Galing din po sa mga kasamahan. Yan po. Maraming salamat po.